Ba nakakasira yan pagkain ng pusa? Ang dami ko pa naman kinain kanina.
Pagkain ng pusa, ano pagkain ng manok amo? Ito, oh, yung manok, pagkain ng manok concentrate yan eh. Ito pagkain ng pusa, oh.
Hindi na ba kasira yan? Kaya lang bukas magising mo sa'yo.
Meow! Meow, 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 meow.
Wala ka talaga sa ayos, kalbo, pag ikaw nagpainom. Wala talaga sa ayos pag ikaw nagpainom.
Hindi mo lang sinabi kanina na gano'n palang.
So guys, may gawin tayong kalukuhan ngayon guys. Bibili tayo ng ano, yung dingdong. Papulutan natin mamaya kila ano, Baisok T V saka Adi Panot. Bibili na tayo. Bossing.
Kulay gray.
Ito, may dingdong oh. Dingdong. Pabili nga ako. Ano lang? Mga kalata, kalahati. Ayan. Yari, yari natin sila Baisok tsaka si ano, Rudy Panot. Papakainin natin ng dingdong. Ayan, madami na yan, bossing.
Sige pa.
Thank you ha. Nakabili na ako.
Nakabili ka na?
<laughs> Yari.
Nakabili ka na ng concentrate. <laughs>
<laughs> Yari mamaya.
Mamaya. Yari mamaya mga lasinggo.
Yari yung dalawa ito mamaya.
Yari na, yari na naman ng mga yari na naman ng mga itik.
<laughs> Yari.
<laughs>
Kain yung, yung itik ng concentrate.
Yung kung si pakain ng manok, ihahalo ni Pakboo sa ano, dingdong. Pamulutan nila. <laughs> To. Ay, ito, nagiinom, nagiinom sila doon sa taas.
Ayun na nga, oh, tamang-tama.
Wala, walang pulutan. May pulutan sila doon, yung konti na lang.
Ito, tamang-tama.
An ano ba, ano ba yan?
Ha?
Ano ba, ano ba yan?
Yung binili ko kanina.
Corn Beats? Manchester?
Binili ko kanina.
Ano naman yan? Ay, yung binili mo kanina, concentrate.
Ito kanina.
Sa manok. <laughs> Sa manok. Peng, ano masasabi mo?
Malakas ang palo niya mamaya. Pag manok eh, malakas ang palo.
Sige, sige, sige. Palo mo mabuti. Ibus mo na lahat. Gag, pag ganyan naman yan pagdakot eh. Lahat na, pagsama-samahin mo na.
Ito.
Pagsama-samahin mo na yan. Sige pa, sige pa.
Ito nalagay sa mga yan.
Tapos mamaya ako na yung magbibideo dun. Kunyari nag, nag, ano ko, nag-upload.
Oo.
Na, ano? Ah, sige, sige. Yayarin sila ni Asian Pakboo.
Oo, tingnan ko lang hindi.
Tingnan natin kung hindi matanggal ang ngipin. <laughs>
Hindi matanggal.
Ihalo mo na lahat.
Ihalo mo na lahat. Yan, ganyan, yan. Ihalo mo na lahat. Ano ba to? Convicts din to? Ihalo mo na dyan.
Marami kasi. Baka yun ang kuhanin nila. Tama na yan.
Sige. Tara, tara, tara. Cut ko na muna, cut ko na.
Nagpapulutan pa si Kalbo.
Oh, yun. Sino mo?
Tama, nagpainom pa si Kalbo. Ah.
Napainom si Kalbo.
Ako muna, ako na. Lagay mo na ako.
Pre, bilang sa'yo. Yung sa akin. Wala tayo dalawa. Inubos siguro namin dalawang libo. <laughs> Ang dala mo tayo nung uh,
Ah, sumama ka naman yun eh.
Ha?
Sumama ka ba doon?
Oo, nung gabi na umuwi tayo dalawa.
Parang masarap ipulutan to. Ito pang ulam na natin to. Hindi pa tayo kumakain, di ba?
Hmm.
Ulam na lang to. Yan ang pulutan natin.
Ito na lang.
Oh, yan. Ay po.
Ano?
Challenge lang tayo. Tag isang dakot. Isang dakot, ano?
Mm.
Wala makaubos.
Yeah.
One, two, three!
Two, three.
Ito.
Papulutan ka, Kalbo. Ano, concentrate? Wala ka sa ayos. Ano, kinukondisyon mo kami, lalaban mo kay Sabong?
Kaya pala kanina, ang dami ko nakain ko.
Patuka sa manok to, yaanip ko talaga, Kalbo.
Oh! Pre, ang dami ko kinain!
Ha?
Ang dami ko kinain, Kalbo. Sa ayos, pero... Ano ba, pre?
Sa ayos, Kalbo.
Wala kasing bumapansin sa papulutan ni Kalbo. Hindi nyo kasi kinakain.
Hindi, akala ko sila, pre.
Kaya sabi ko, tag isang dako tayo.
Ay, lalaban mo kami?
Anak ng baka ng pagkain ah.
Pagkagat ko ng ganyan, parang, parang matigas. Di ba uwi ka ng Daraitan? Ha?
Concentrate, oh, yun, oh.
Puta ng ispato ko sa manok to.
Concentrate nga!
Puta.
Wala sa ayos.
Ayun, oh.
Di ba uwi ka ng Daraitan?
Ang dami ko kinain ko, Kalbo. Nasa ayos talaga. Ang dami ko kinain ko.
Eh, di ba uwi ka ng ano, ng Cavite? Ha?
Wala sa...
Wala sa ayos to, Kalbo na to, eh.
Ilalaban ko kayong dalawa. Uwi ka ng Cavite, ikaw uwi ng Daraitan.
Concentrate yun, eh.
Puta na, patuka sa manok to eh, concentrate to eh.
Concentrate
Hindi nga, ang dami kinain ko, pre.
Nilubod mo? Hindi, kasi kayo na iniisip ko.
Ang dami ko kinain talaga, promise, oh.
Hindi, ito pa isa. Iniisip ko to.
Dog food pa yata to!
Puta na.
Dugpod, gaaw to, Kalbo.
Parang pagkain ni Chichi ito ah, yung pusa namin ah. Hindi kasi nagtataka ako kanina.
Ang dami kinain ko, pre.
Hindi, nagtataka ako kanina, tumitingin ako, sabi ko,
Ba't ko nag-green? Hindi ka akala ko talaga, pupulutan nga.
bakit ba't kulay green? Hindi naman ganyan yung dingdong eh.
Kala ko dingdong.
Kaya nga.
Ito, pagkain ko ng pusa pala ang green na to?
Oo, oh, magkain ni Chichi yan ang ano.
Ang dami ko kinain sa aso, Kalbo talaga, sa aso, Kalbo to.
Puta ragis ka talaga, Kalbo.
Masarap pala lasa niyan? Pagkain ng pusa?
Okay lang yan, pre.
Hindi pa, buhay lang yung
Hindi, ang dami kinain ko.
Ha?
Ang dami kinain ko yun.
Tama-tama yan, di ba may laban kayo? Di ba yung...
Paglagay pa lang kanina, ay, akin ang dami kinain ko na eh.
Di ba yung concentrate pampakondisyon yun? O, tama yung pakondisyon niya.
Uwi ka ng Cavite, di ba?
Sa aso ka pa. Sa ayos ka pa.
Ilalaban ko kayong dalawa. <laughs>
Hindi, ang dami talaga kinain ko, bro.
Puta na dami. Bigay ko na sa mga manok ko. Hanap pa talaga, kalbo. Para pagising nila bukas, mag magsisipagtukaan sila.
Gapal, bro. Sa ayos ka, bro. Ang dami kinain ko!
Tayo to si Kalbo.
Ang dami kinain ko, pre.
Kunti lang yun.
Kunti lang.
Ha!
Sa ayos ng si Kalbo.
Ay putang na. Tinira na ng pusa yung bangus natin.
Ah, yun lang.
Nagkaloko. Nagkaloko-loko na.
Nawala pa yung pulutan na ano.
Sorry.
Puta ragis na yan. Nawala na yung pulutan. Ay, ito na yung pulutan natin. <laughs>
Oh? Hindi na, akala ko na pulutan kanina. Ang dami, di ba ang dami ko ganyan? Kinain ko talaga yun, pre.
Ha?
Kinain ko talaga yun.
Hindi. Hindi. Kanina nakaramdam ako. Naka, nakaramdam ako kasi sabi ko, bakit ending dong? Bakit puro mga kulay green?
Kaya nga eh. Hindi, akala, akala ko sila, pre. Ito, ito alam ko to, bro. Sabi ko, ba't ano?
Di ba nakakasi, hindi ba nakakasira yan pagkain ng pusa?
Nakaramdam ako eh.
Hindi.
Ang dami ko pa naman kinain kanina.
Pagkain ng pusa, ito pagkain ng manok amo. Ito, yung mali, pagkain ng manok concentrate yan eh. Ito pagkain ng pusa, oh.
Hindi. Hindi na ba kasira yan? Kaya lang bukas magising mo sa'yo.
Meow.
Meow, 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 meow.
Meow, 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 meow.
Wala ka talaga sa ayos, Kalbo, pag ikaw nagpainom. Wala talaga sa ayos pag ikaw nagpainom.
Hindi mo na sinabi kanina na gano'n pala ang puta nito.
Hindi, nagtaka na ako kanina. Sabi ko, puta na bakit?
Hindi.
Ba't hindi mo sinabi?
Hindi, nakaramdam na ako. Sabi ko, puta, nagpa-prank si Kalbo. Nakaramdam na ako eh.
Yan talaga yung totoong prank. Talaga hindi.
Kaya nga nagsabi ako na ano eh.
Akala ko.
Kanya-kanya kang dak dakot eh.
Yan talaga yung totoong prank.
Akala ko kasi, sabi mo siya, extended. Sa ayos.
Nag-video pa pala si Marvin.
Kunyari nag-upload.
Hindi ko, akala ko kasi sabi niya, ay, ay, sabi ni Marvin kanina, tagal mag-upload.
Kunyari nag kunyari nag-upload ako eh.
Pero yung bangos na wala.
Hindi, dami kinain, pre.